Patay ang isang rider na nakikipagkarera matapos sumalpok sa van sa Quezon Province. Habang sa Ilocos Sur, sapul sa C C T V ang banggaan ng motor at bus kung saan nasawi rin ang rider. Yan at iba pang aksidente sa kalsada sa Frontline Report ni Mon Gualvez.
Sa kuha ng C C T V na ito sa Santo Domingo, Ilocos Sur kahapon, makikita ang pagdaan ng motorsiklong ito sa kahabaan ng National Highway. Maya-maya, bigla itong sinalpok ng papasalubong na bus. Sa lakas ng pagbangga, pumailalim ang motorsiklo sa bus habang tumilapon ng ilang metro ang rider. Isinugod sa ospital ang rider pero dineklarang dead on arrival. Ayon sa driver ng bus, mayroon daw siyang iniwasan kaya siya napunta sa kabilang lane pero huli na na makapagpreno. Duda naman dito ang mga pulis kaya patuloy pa ang kanilang investigasyon. Nagsampa na ng reklamong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang pamilya ng biktima laban sa driver ng bus. Wasak ang unahang bahagi ng van na ito matapos banggain ng isang motor sa Agdangan, Quezon kahapon. Patay sa salpukan ang rider na kalahok sa Motorcycle Endurance Challenge. Ayon sa mga pulis, papunta sa bayan ng Unisan na nakikipagkarerang rider. Pagdating sa kurbadang kalsada, nawala siya sa linya dahil sa bilis ng kanyang takbo. Saktong nakasalubong ng rider ang van at tuluyang nagkasalpukan ng dalawa. Isinugod sa ospital ang rider pero binawian din ng buhay kalaunan. Nakipag-areglo na ang driver ng van at mga kaanak ng rider. Dead on the spot ang rider na ito matapos salpukin ng pampasaherong bus sa Libmanan, Camarines Sur noong Biyernes. Base sa investigasyon, nag-overtake ang bus sa kabilang linya para lampasan ng isang sasakyan. Tiyempong nakasalubong ng bus ang motor hanggang sa tuluyang magsalpukan ng dalawa. Sa lakas ng pagkakabangga, nawasak ang motor at tumilapon ng rider. Nakakulong na ang driver ng bus at nahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five!
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.